Ako po si Buntayak TV. Ito po yung intro maker na pwede nating gamitin sa pag-intro ng ating mga YouTube channel. Meron po siyang free at meron po siyang yung may bayad. Dahil medyo poor tayo, kaya dun po tayo sa free. Pero dun po sa mga may bayad, talagang maganda siya kasi maganda po yung nagiging introduction niya. Oh, tulad nito. Diba? Napakaganda. Oh. Oh, yan. Mamimili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Oh, yan po ang ano. Ito po may bayad po to. Pero napakaganda ng ano niya. So, diba? Napakaganda. Oh. Pag i-click nyo po tong dalawang ito, pupunta lang po kayo doon sa ano, pero hindi ka naman maano dahil napakaganda ng kanyang ano. Oh, diba? Meron pong libre dito. Ito ang libre niya. Yung wala pong ano, ito po yung mga free. Yan. Yan po yung free na ibinibigay ng intro maker na pwede mong gamitin. Yan po yung free. Diba napakaganda? At least kahit papaano may free. Oh. Bawa, ito. Yan. Bawa, ito po yung gagamitin ko. Yan po. Dahil wala po siyang tinatawag na ano, pwede po natin siyang gamitin. Yan po. Marami pang mga ano dito na pwede natin gamitin, na pwedeng ano, outro. Yan. Kalimitan ginagamit po nila to, outro. Yan po. Di ba napakaganda? Ito rin po. Yan, ginagamit po nila yan. Pang outro. Yung sa huling ano. Dito natin makikita kung paano natin pagagandahin si YouTube channel. Yan. Di ba? Bukod sa outro, meron po siyang tinatawag na popular. At ang popular na ito, yan, lalagay po natin yung mga ano, your title.
Yan, di ba napakaganda? Ito pa oh. Oh. Oh, yung iba po nating mga ka-YouTuber dito po kumukuha ng kanilang ano. Kaya napakaganda ng intro maker. Di ba? Ang ganda-ganda. Oh. Yan po. Oh. Kaya sana po magustuhan po ninyo yung aking ano, sa popular pa lang po tayo na nakaano, lalo na kung tayo ay nakarating na hanggang 3D, cool, particle, logo, YouTube cute, glitch. Kaya yung iba po nating mga kaibigan natin na nag-YouTuber talaga, dito po talaga sila kumukuha. Yan. Yan, napakaraming pwedeng maibigay ni intro maker. Kaya mga guys, kayo na po ang bahala na mag-subscribe sa akin kung nagustuhan po ninyo ang video na ito. Maraming salamat at sa mga nag-subscribe sa akin, huwag niyo pong kalimutang mag-comment at babalikan ko po kayo at meron pang kasamang kalimbang. At lagi ko po kayong bibisitahin sa inyong mga video. Salamat po!